So ayan mga bro, uh, damo man, damo sang nagatulok sa akon, nagadiretso lang sila. So ang iban daw gaduduwa man magpundo, pero sige lang, hulat man ta gyapon. Ayan, so ayan mga bro, uh, ikadwa na mo nga bantay subong ang isa kagina nagdulog sa akon. So tagaan na siya pang gasolina ya. So ari ikadwa ko na nga bantay subong, uh, kaluyan ba sa iyang pundo sa aton liwat nga isa naman ka rider nga aton nga amigo. Ayan. So ang iba nagatuktulok man sa akon mga bro, uh, uh, hulat na nga magdulog sila.
So ayan mga bro, uh, talagang pinalitan pa ako ni brother. Ayan, so nag-usap kami, sabi ko wala na akong gasolina. At sabi ko kulang yung pera ko. So ayan, so ang ginawa ni brother mga bro, uh, binigyan niya ako ng pera. Kaya nung sinabi ko sa kanya na vlogger ako at naghahanap ako ng taong tutulong sa akin at magbibigay ng panggasolina ko, nagulat siya.
Bro, yari na naman, yari yari.
Ayan, so sabi ko, ako mismo ang magbibigay sa iyo ng libreng gasolina.
Ah, bro, ah, bro. Sila ka sa bro, kabantay ko sa mga bulig sa akon na lang. Tapos, ako pangayo ko sa matang gasolina, pero yung business sa akon itugong, sa imo ko sa mga motor itugong. Ayan mga bro, ikadua ta, may nadali ta nga ikadua. Ikadua yung madali bro.
Sinabi ko sa kanya na naghahanap ako ng taong magbibigay sa akin ng libreng gasolina.
So, katugong tanay. So, siya na ikadua mga bro.
Sabi ko, imbis na ako bibigyan ng libreng gasolina, ako mismo ang magbibigay ng libreng gasolina.
Ha? Ayun, ciao. Sige lang kanay. Ay mga bro, ah, si brother nagpundo sa akon, so ikadua na siya. Ah, so maupan mga kalota ako niya, tabon. Ah, yeah. Di mo to bro, katugong ng gasolina mo.
Nag-vlog ko na yan.
So ayan mga bro, ah, kadua na si brother naton. Ah, uh, nga sa motor niya. So, ano ko na siya? Ah, try ta, motor. Okay, miss kira ka siya. Ah, try ta lang. Bro, yan bro. Pila bro, pila. Ah, so ayan mga bro, ah, si brother na pundo sa akon, kag tayo tagaan ko sang panggasolina.
Thank you, thank you.
Galing kay imbis nga sa akon motor, sa iya tayo tugong. <laughs> Bro, ngayon lang ka bro, ngayon kay bro.
Ah,
Kira ko mga
uh,
Ibo.
Tama ba? Tama? Bye. Awas ah? Ah, sige lang. Ito kami pas awas. Bro, thank you, thank you, thank you. Along, along, right, check, check.
Sige, boss.
Ay, thank you. Bro, thank you, ha. Right, check, check. Yan. So mga bro, ah, nakaduwa na kita ka rider. So, abang-abang sa next spot naman natin.